So magandang hapon po muli sa inyo <laughs> mga kaibigan. Kumusta po kayong lahat mga kababayan? Kahit saan man kayong dako ng mundo ay kinukumusta ko kayo at ang lahat sana ay nasa maayos na kalagayan. Bago tayo mag-start, makarinig muna tayo ng isang awit.
Our hands might be small, but we can help like Jesus by reaching out with kindness and lifting those who need us. With small and simple faith, burning brighter every day. We're learning from the scriptures and choosing to obey. We're growing in His gospel and trusting when we pray. We will follow Jesus with small and simple faith. Our feet might be small, but we can walk with Jesus by following His footsteps, with light and love to lead us. With small and simple faith, burning brighter every day. We're learning from the scriptures and choosing to obey. We're growing in His gospel and trusting when we pray. We will follow Jesus with small and simple faith. He said, let the little children come to me. Jesus, we are coming. We will follow thee. With small and simple faith, burning brighter every day. We're learning from the scriptures and choosing to obey. We're growing in His gospel and trusting when we pray. We will follow Jesus with small and simple faith.
Okay, so <laughs> tuloy na po tayo. Ang atin namang pag-uusapan ngayon ay tungkol sa mga tungkulin ng lalaki, asawang lalaki sa tahanan.
Kasi dati napag-usapan na natin yung mga tungkulin o gawain ng asawang babae.
Mm-hmm, nung nakaraan ano, ngayon naman.
Ang mga role, role ng asawang babae, napag-aralan na po natin yun nung nakaraan. So ito naman po ay ang um, pagtalakay tungkol sa mga role. Ano bang role?
Tungkulin, mga gawain, ginagampanan ng asawang lalaki sa loob ng tahanan.
Mm.
So,
So, yung sa babae may apat.
aha,
Ayun, so yung sa lalaki, apat din.
apat din yan. So, yung apat po na yan, yung una po dyan ay yung lover, pangalawa, protector, pangatlo, provider, at saka yung pang-apat ay leader.
Mm-hmm. Ano yung sa Tagalog? Yung love, mahal, tagapag-ibig.
Nagmamahal.
Yan, nagmamahal.
Ah, yan. Tapos protector, yung nag-iingat.
Mm-hmm.
Provider, yung nagbibigay ng mga pangangailangan. At pang-apat ay yung leader, siya yung pangulo ng tahanan.
Pangulo, pinuno.
Ayan, pinuno ng tahanan. Yan.
So, yun yung apat na mga gawain ng isang asawang lalaki, ng ama ng tahanan.
Yan. So, ang sabi nung ating book na binabasa ay kailangan daw yung ama ng tahanan ay nagpapakita ng pag-ibig at tenderness. Ano ba yung tenderness? Sinabing tenderness, yan ba yung kwan? Yung...
Kabaliktaran ng tigasin.
Oh. Pero hindi ibig sabihin yung, yung tender po yun yung malu...
Hindi naman yung malambot na malambot, hindi naman gano'n.
Oo. Malubag ang loob ba? Ang tender. Yan. Tapos nagbibigay ng mga pangailangan. Tapos sa kanya rin nakikita dapat yung kindness at saka yung wisdom sa loob ng tahanan. Sa ama ng tahanan. So unahin natin yung one, lover.
Mm-hmm.
Yan. Husband as a lover. So ang sabi po dito sa ating binabasa, ang asawang lalaki daw ay tinawagan para ibigin yung kanyang asawa at yung kanyang anak. Hinalintulad siya na kwan, parang sa ginawa ni Kristo. Na kung saan si Kristo ay kanyang minahal yung kanyang mga taong nilalang, yung kanyang mga anak, yung kanyang bayan.
Yung kanyang bayan.
So dapat ganun din daw ang asawang lalaki sa kanyang tahanan. Tapos may binanggit dito na ang sabi ay yung asawang lalaki dapat ay careful.
Maingat.
Mm-hmm. Attentive.
Nakikinig.
<laughs>
<laughs> Paano yung mga lalaki na mas maingay pa kaysa dun sa asawang babae?
Ay siguro yung sinasabi ditong careful, ano, ibig sabihin yung kabuuan ng kanyang pamilya, dapat iniingatan niya, ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan. At yung attentive, minsan yung salitang attentive din, yan din yung, uh, pag sinabi kang attentive, alam mo lahat kung ano yung nangyayari sa paligid.
Mm, yung conscious ka.
Oo. So, attentive pag parang,
Yung may pakialam siya sa lahat ng bagay na nangyayari.
yan, oo. Tapos constant. So, siyempre yung sinasabi pong constant ay andyan palagi.
Hindi ba? Ah, hindi, hindi yung hindi pa bago-bago.
Oo, maliban pa doon, pag sinabi ka kasing constant sa math, di ba may mga constant?
Hmm, hindi nagbabago, di ba?
Hindi nagbabago, di ba? So, ibig sabihin, yung protection mo, yung pagiging careful mo at attentive mo, dapat hindi magbago dun sa iyong family.
Hmm, dapat tuloy-tuloy.
Yan.
Kung sa simula't simula hanggang sa matapos, yun pa rin siya.
Oo, yan. Ay, yung faithful.
Di tapat
<laughs> Yan. So, tapat, maging tapat sa ating mga asawang babae at maging tapat po sa uh, ating pamilya.
sa ating pamilya.
At yung isa pa po daw ay compassionate.
Mm.
Yung compassionate, yan yung maawain, mahabang pasensya.
Maawain. Mahabagin.
Yan. At ang isa pang binanggit ay manifest love and sympathy. So, ibig sabihin kung may nagdaramdam sa ating sambahayan, halimbawa, hindi magandang pakiramdam ng asawang babae, dapat ay hindi rin naman sabihin samaan mo <laughs> rin yung pakiramdam mo, pero na, nakikiramay ka ba sa mga mga hindi magandang mga pangyayari pagka may ganun eh.
Di ba? Di ba ang sympathy ay yung ano, putting your shoes on the other shoes?
Mm. So kung
So, ibig sabihin, naunawaan mo, nilalagay mo yung sarili mo doon sa kanyang sitwasyon para maintindihan mo siya, bibigyan mo siya ng pag-intindi doon sa anumang bagay na uh, mangyayari o kaya ay sitwasyon.
yan. Oo. Mm-hmm. Yan. So binanggit po natin kanina na si Jesus Christ ay minahal niya yung kanyang mga anak, yung kanyang bayan. Ganon din daw po dapat natin mahalin yung ating mga pamilya. Willing tayong mag-sacrifice para sa ating pamilya kasi si Jesus Christ ay nanay tulad nag-sacrifice para sa kanyang mga nilalang. So, yung willingness po ng isang asawang lalaki to sacrifice para sa kanyang uh, family at sa kanyang asawang babae dapat nandun palagi. Yan.
Kalimitan naman sa ama, di ba?
Mm-hmm.
Kalimitan naman ng mga ama ay yung nagsasakripisyo talaga, napapagod, nahihirapan, pero ang inisip nila, gagawin ko tong lahat na to para sa aking pamilya. Kaya nga po yung mga O F W, no?
Mm-hmm.
Maraming mga O F W, mga seaman, mga O F W, kanilang isinasakripisyo yung mapalayo sa kanilang pamilya, no?
Malayo sa family.
Para lang ipagkaloob yung pangangailangan.
Mai-provide yung pangangailangan ng kanilang pamilya.
Yan. At kung mayroon daw pong hindi pagkakaunawaan, sabi diyan ay mag-usap ng maayos yung mag-asawa. Pero mauna dyan yung asawang lalaki na, na alisin yung mga pride.
Dapat siya mga
Wala nang pride, pride. Pag kundi usap na lang. With mutual love and mutual forbearance.
Mm-hmm.
Ayan. So as protector, asawang lalaki bilang protector, sabi dito ay should be the house band.
Mm-hmm.
Ano ba yung band? Pag sinabi nating band, parang
Naglalakip ng kanyang sambahayan.
mm-hmm. Yan. So, dapat pinoprotektahan natin yung ating sambahayan. Ikaw yung stronghold kung may physically nag-a-attack sa ating pamilya or emotionally nag-a-attack sa ating asawa o sa ating mga anak, dapat ay binablock natin yun. Dapat hindi natin pinapayagan.
Mm-hmm.
Yan. Hindi naman sa para makipag-away tayo, pero ibig sabihin, hindi natin papayagan na sisirain yung reputasyon ng ating family, ng ating asawa, at ng ating uh, mga anak.
Mm-hmm.
Yan. So dapat, sabi niya dito ay, yung asawang lalaki dapat ay to encourage yung asawang babae. Pag parang nabibigatan yung kalooban, hindi yung para dagdagan pa yung bigat ng loob. <laughs> Sama ng loob, kundi dapat encourage yan yung asawang uh, babae.
Mm-hmm.
Yan.
So, yun yung sa bahagi ng protector.
Oo. Tapos, maganda itong binigay na halimbawa. Yung, yun daw, asawang babae, parang iingatan ng asawang lalaki na parang uh, babasagin ba na lalagyan.
Mm-hmm.
Yan. Weaker uh, vessel, shielding her from a harsh and oppressive burden. So kung ano man yung nararanasan ng ating asawang babae na pagod maghapon sa paggawa sa tahanan. Oh, so napapagod din po yung mga asawang babae. Kaya dapat ay pinoprotect <laughs> natin. Tulungan na lang pagdating sa bahay.
Huwag nang inag. Kasi ang problema, may mga lalaki din na nagger, no?
Oo.
Dinidiscourage natin. Kalimitan ang nagger yung babae. Pero yung lalaki rin, pwede rin na pagdating nila sa bahay, lalo na dun sa mga family na ano, uh, career woman din yung asawa nila.
Mm-hmm.
Huwag natin masyadong paghanapan yung asawang babae kapag ka alam naman natin na may trabaho din.
Parehas may trabaho lalo ano.
Hmm. Tapos hindi naman, hindi mo naman alam kung ano yung pinagdaanan niya sa buong maghapon.
Yan. So, tulungan na lang.
Mm, that pag-compliment na lang.
Tulungan. Oo. Yan. So, wag na natin daw pong dagdagan yung mga naranasan pa. Galing yan sa Testimonies for the Church. Ang ganda itong mga kwan na ito eh. Mga payo na ito. Yung iba naman po ay galing sa Adventist Home. Yan. So, ang pangatlo ay husband as a provider. Ah, sa ating mga Pilipino, alam talaga natin itong mga ito na basta ikaw yung asawang lalaki, dapat provider ka.
Mm.
Yan, kaya makita mo ang, ang mga asawang lalaki ng mga Pilipino, ano, talagang kayod yan maghapon. Lahat ng pwede rin talaga nilang pagkakitaan, ayaw rin yan pumalya ng trabaho, malibang may sakit talaga.
Mm.
Yan, so mas marami pong mga Pilipinong mga ama yung ganun. At
Meron ding hindi, pero mas marami. In general.
oo, in general. So nakaka-proud po ano na yung asawang mga lalaki mga Pilipino. O yung mga nasa abroad nga eh, di ba?
Mm-hmm.
Ilan-ilan pa yung trabaho nila na ginagawa nila para makaipon ng madami, para may pampadala sa kwan, family. Kasi nga, ang asawang mga lalaki ng mga Pilipino, kahit naman yung mga Pilipino, ay hardworking talaga.
Mm-hmm.
Yan. Kaya ang sabi dito ay, a man who is able, ibig sabihin yung able, may kakayanan ka, mag-provide ka talaga sa iyong pamilya. Maghanap talaga ng work para mayroong pagkain ang pamilya. At hindi daw kagustuhan ng Diyos ang idle, yung walang ginagawa. Ang idle po daw ay isang curse.
Sumpa.
Yan, sumpa ang kwan, walang ginagawa. Kaya gawin nating mga busy ang ating mga sarili sa paghahanap ng uh, trabaho, sa paggawa. Yan. It's a shame for a husband to let her wife carry the heaviest burden. Ay, nakakahiya daw po. Walang ginagawa, hindi nagsisikap para makapaghanap ng trabaho. Tapos ang kumakayod ng husto araw-araw yung asawang uh, babae. Yan.
Pero wag natin din husgahan yung mga ano, yung may makita tayo na halimbawa, mamaya may, na, may naka, may nakikinig sa atin na eksakto, oh, ikaw yun, nagtutong-its ka dyan. Pero yung pala, tapos na siya maglaba. Tapos na siya maglinis ng bahay.
Uh, siyempre, kwan naman na yon. Ibig sabihin, given na na ang sinasabi natin dito ay yung talagang mga kwan ba? Mga irresponsible na mga lalaki na walang ginagawa. Kundi magkwan na lang. Mag good time. So, hindi po yun ang kalooban ng Diyos. Ano po? Kundi ang sabi dito ay, yung mga tatay daw dapat, yung kanyang, tinatanggap niya yung kanyang gawain cheerfully.
May kasiyahan.
Oo, may kasiyahan.
Na meron siyang, masaya siya habang ginagawa niya yun.
Oo, kasi alam niya na at the end of the day, meron siyang iuwi. So, masayang masaya siya na meron siyang ginagawa. And ganun dyan sa atin sa Pilipinas, eh, lalo yung mga tricycle driver, yung mga uh, yung mga daily, kwan ba, wage na mga, na, oh, yung mga nag-aarawan.
Earner. Arawan.
Kita mo, ang saya lang nagtatalukan.
Nakikipag-arawan.
Oo, nagkipag-arawan. Masaya dun sa pag-arawan, sa pag-ani ng sibuyas, sa pag-ani ng pakwan, sa pamamasada.
Hmm. Nakikitanim ng sibuyas.
Kasi alam nila, at the end of the day, meron silang iuwi.
Mm-hmm.
Kahit nakakapagod. O, tapos, kwento-kwentuhan lang, masaya na. Kaya dapat ganun po daw ang ating attitude bilang mga asawang lalaki. At yung pang-apat ay husband as a leader. O, ito po ang sabi. Husband should be the spiritual and moral leader. Ano ba yung spiritual? Pag,
Yung tungkol sa Diyos.
mm-hmm. Yung pag-ibig sa Diyos, yung pagsunod sa Diyos, yun po yung mga spiritual na bagay. Na yung mga asawang lalaki daw, dapat siya ang nangunguna sa pagsamba sa Diyos.
Mm.
At ang moral naman po ay yung sa pag-uugali.
Kung ano yung tama at mali. Ano ba yung nasa moral?
Yan. Oo, sa loob ng sambahayan. So dapat ay, sabi dito ay dapat ang asawang lalaki ay siya ang nagga-guide sa kanyang, oo, sa kanyang <clears throat> tahanan, hindi lang yung nanay.
Gumagabay.
O, minsan kasi pag nag, lumabas na ng work yung tatay, ano, talagang naiiwan yung, yung nanay na nagde-develop sa karakter ng mga anak. Pero pag nasa tahanan naman po tayo, pwede nating matulungan yung ating mga asawang babae para sa pag-guide uh, ng ating mga anak. At napakabigat po yan na napakabigat na responsibilidad. Yan. Kaya kailangan gumawang magkasama. Yan ang sabi dito ay yung ating tahanan ay parang langit dito sa lupa. O, di ba?
Mm.
Yan. Tapos ang ganda yung isang bang pinanggit dito. The husband is firm yet loving guide of the family.
Bilang leader, siya dapat ay ma-firm.
O, kung ano yung tama, yun lang talaga. Walang ibang tama, <laughs> yun lang.
Hindi siya makikipag, hindi siya dapat na, hindi kagaya nung kanina sabi mo, constant.
Oo.
Hindi mababago-bago basta-basta ng ano.
Yan. Pero dapat siya ay loving guide. So yung pagiging firm niya, yung pagiging matatag niya ay may kasamang pagmamahal sa pag-guide ng mga anak.
Mm-hmm.
Yan. Lead with kindness, not force. And his leadership, sabi dito, should reflect Christ's gentle rulership over His church.
Mm-hmm.
So yung pangunguna ng tatay sa loob ng tahanan ay dapat na ipapakita yung ugali ni Kristo sa mga anak. Yan. The father should encourage in his children a spirit of obedience and respect. Meron pong itong sa child guidance po na ito na book.
Mm-hmm.
Ang sabi kasi, yung atin daw mga anak, bago niya pa maturo ang, o bago niya pa matutunang magsabi ng hindi, dapat natutunan niya ng sumunod.
Bago siya magsabi na ayaw.
Oo.
Ako ayaw.
Oo. Dapat natuto na siyang sumunod ng may respeto. Ibig sabihin po ng may respeto ay sumusunod siya dahil yun ang tama. Hindi yung dahil napipilitan lang. Pero bago po natin daw mapagawa yung mga ganun ay dapat mag-lead tayo by example. So that ipakita talaga natin sa ating mga anak. So paano natin yun ipakita? Kung may siguro may mga katrabaho tayo ay may mga tao na mas mataas sa atin na pag may pinapagawa ay ginagawa natin ng tama. Nakikita naman yan ng ating mga anak.
Mm-hmm.
Yan. At sa ating pagtuturo, pagpapasunod na sa ating mga anak, dapat pinapakita natin yung pagiging patient and loving.
Mm-hmm.
And pointing them to Christ. <laughs> So, hindi po madali, ano? Hindi po madali. Pero, yun po ang ating mga gawain bilang mga tatay, bilang mga leader ng tahanan na ang ultimate goal po natin ay maidala ang ating pamilya papunta sa pagsunod kay Kristo. Yan. So, walang kwenta pong lahat na mayroon tayo kung ang ating family ay hindi nakapoint para sa pagsunod sa ating Diyos. Yan. Ay, ikaw, anong masasabi mo?
Amen. <laughs> Amen. So yun po ano, ang mga role ng tatay na dapat nating alalahanin at isipin. Kasi yung sa nanay, ako ang nag-discuss. Kaya ngayon ay ano naman, ikaw naman ang nag-discuss ng sa tatay.
So,
Balikan natin konti yung sa provider. Hindi naman po ibig sabihin na sinabing provider ay kailangan ay professional.
<laughs>
Yung asawang lalaki o yung tatay, ano po. Marami tayong mga sa, sa ano natin ngayon, sa ating society, <laughs> sa trend ngayon, marami rin nung mga nagiging successful na makapag-provide sa kanilang pamilya na hindi naman talaga sila professional.
sa trend,
Professional sila in the sense na yung ginagawa nila, ini-enjoy nila, at yung skills nila talagang sinanay nila yung sarili nila doon, na hindi naman talaga sila yung nakagraduate ng college or mayroong diploma.
alam nila uh, ng uh,
So hindi lang po natin titingnan doon sa, sa, sa role na provider na dapat ano, yung graduate ka or nagtatrabaho ka sa opisina. Kasi marami rin ng mga mekaniko, mga ano, na mga successful sila.
welder, mga
Mm.
Kahit nga yung mga nag, ano yun, nagbu-, nagpupulot ng mga bote bakal, di ba?
Nag-aarawan. Oo. Kabisado niya na yung ginagawa niya.
Pe, halimbawa, nagsimula lang siya sa pagpupulot ng bote bakal, mga ganyan. Tapos nung, nung umunlad siya, nakabili na siya ng truck, siya na yung, oh, siya na rin yung nagdadala sa, nagkakalakal sa ibang, sa ibang mga bayan, di ba?
Namili na rin siya, ano? Oo.
Yung ganon. Tapos, hindi lang po natin uh, inililimita yung provider dun sa financial na uh, kalagayan. Kasi, kahit po, halimbawa, may mga tatay na halimbawa, dati sila nagtatrabaho, tapos na-aksidente, they can still provide ng emotional need, yung guidance.
Guidance, yung wisdom sa tahanan,
Oo. So, yung pong mga ganun is still pumapasok pa rin po yun dun sa provider. Ang tatay po ay provider sa maraming bagay na bilang has houseband, di ba? Bilang houseband ay magpo-provide siya ng uh, growth para sa kanyang anak, sa kanyang uh, sa kanya ding asawa.
development ng character,
Yan. So, kung minsan po ang mga babae, much more than the, the financial support na ibinibigay ng asawang lalaki sa kanila, yung emotional support, fulfillment, yung fulfillment ng pagiging isang babae, yan ay ibinibigay ng asawang lalaki.
affection.
Dapat maibigay, maibigay yan ng asawang uh, lalaki sa kanyang asawang babae.
Sa kanyang, oo.
Being feminine, being fulfilled as a woman.
Ah, ah.
Yan. Yung mai-provide ng, ng asawang lalaki. Na, kasi may mga, may mga couples na hindi sila magkaanak, pero masaya sila kasi napro-provide pa rin yung ano na fulfilled siya as a woman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
O maaari din naman na uh, ang asawang babae ay may anak naman siya, pero uh, yung hindi talaga financial yung mga binibigay sa kanya. Pero masaya siya sa piling ng kanyang asawa dahil, oo, dahil nandun yung providence, na i- naibigay yung enough na mga pangangailangan niya emotionally,
Kasi supportive. Mm-hmm.
physically, socially, yan. Kasi yung secure siya dun sa asawa niya, hindi siya insecure sa kanyang beauty, sa kanyang, <laughs> yung mga ganon.
Ay, may mga ganun ba?
Mm.
Ay,
Diba? Kasi nai-provide nga, nabibigay ng asawa, na-fulfill ng asawang lalaki yung mga pangangailangan ng, ng asawang babae.
asawang babae.
So, mahalaga po dyan yung pag-uusap, no? Communication. Kasi tayong mga babae, tayo po ay auditory. Gusto natin naririnig natin.
Hmm.
Pero, yung gusto natin marinig galing sa ating asawa, dapat hingin din natin sa kanya. I, i ano natin, i-communicate natin kung saan tayo natutuwa, kung ano yung nagugustuhan natin, na gagawin sa atin ng asawa natin, dapat na i-communicate po natin yan para ma-provide din ng ating asawang lalaki kung ano yung kailangan natin.
Para maintindihan ano.
Mm, para maging masaya yun.
Pag uh, bumili ng wallet na violet, eh, ang gusto mo pala wallet na pink.
Yan, di ba?
<laughs>
Hindi na-appreciate yung mga, mga binibigay dahil hindi nga hindi nagkakaroon ng bukas na komunikasyon kung ano yung mga gusto.
Oo. Kung ano yung gusto.
Yan.
Ayan.
Halimbawa, gusto na gusto ng ang iniisip nung nung babae, ang gusto ng asawang lalaki ay malinis na tahanan. So, linis siya ng linis, linis siya ng linis. Yung pala ang gusto ng asawang lalaki niya, ng kanyang asawang lalaki. Pagdating niya, maghahalik siya dun sa asawa niya, babatiin niya, yayakapin niya. Eh, itong asawang babae, pagdating naman, ang iniisip niya, ang gusto ng asawang lalaki niya ay malinis yung bahay niya, maayos lahat, nakaluto na.
Hmm.
So, darating yung asawa niya, hindi pa siya nakabihis, hindi, ibig sabihin, hindi siya ready, tapos busy pa siya, naglilinis pa siya na ganyan. Di ba? Tapos, pag, pagka ganun po na hindi nagkakaroon ng communication, sabi ng babae, pagod na pagod na nga ako, nagsisilbi ako sa'yo. Tapos, hindi mo pa rin na-appreciate yung ginagawa ko para sa'yo. Kasi hindi pala yun yung hinahanap ng asawa niya. Kung yung hinahanap ng asawa niya, yung pagdating naman sana, di, naka-ready ka rin, mabango ka, <laughs> tapos sasalubungin mo siya, yayakapin mo, halikan mo. Yung pala yung gusto niya. Kaysa dun sa, siyempre, okay pa rin naman yung malinis na bahay. Pero, yung mas focus ba kung saan niya mas gusto yung, oh, dapat may mayroon kayong open na communication para may provide nyo yung ano, yung mga pangangailangan ng bawat isa.
Mas specific ano. Ayan.
And the other way, ganun din yung mga babae. Baka yung mga lalaki, bili ng bili ng mga kung ano-ano. Na yung namang asawang babae, hindi na-appreciate na ang dami mong binibigay, may bag, may may sapatos, may damit, ganyan. Yung pala, ang gusto naman ng asawang babae, yung presence mo lang na nandito ka sa bahay, hindi yung puro ka sa business, puro pasalubong na lang dadalhin mo.
Oh.
Pagdating ng pasalubong, tulog ka na, tapos kinabukasan, aalis ka na ulit. Di ba? Minsan may mga gano'n na hindi nagkaka
Hindi nagkakatugma. Hindi nag
nagkakatugma kung ano yung mga gusto ng bawat isa.
hindi nagkakaugnay ano.
Mm.
<laughs> Yan. So, maganda po yun ano, doon sa point ng provider. Ayan. Ayan. <laughs> Tapos na po tayo. Kita-kita po ulit tayo sa sunod. Sana may mga natutunan tayong magagandang bagay.